the mandate 2025. 2025. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtuto at pagbabantay sa bawat hakbang ng 2025 midterm elections. Yes. Buong kwersa yes. ng Brigada yes. News Team yes. mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates. Mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan, sa tayong government. nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate 2025. The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan. Live mula dito sa Maynila. Fem Cebu. Sa General Santos City. Sa Libak Sultan Kudarat. Patabato City. Trento Agusan del Sur. The Music News. All All The Monday, 2025. The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Changing lives. Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM. Brigada News FM. Broadcasting from, from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride join the brigada advocacy for a sustainable jobs revolution by attracting more travelers to discover the delightful philippines be the heart of the delightful philippines isang bayan isang tahanan sabay-sabay nating palakasin ang tulong trabaho at turismo brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM Manila, the music and news authority. Mga kabrigada ng ating one time the new Filipino time, ganap ng alas 6 ng gabi. This time check is brought to you by Drive Max Capsule. Lalaking angat tumatagal. Six six sa mga bagong balita. Rinig. Rini. sa buong bansa. Sa buong bansa. Na, ito na ang Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Mula sa Brigada News FM Manila. Drive Max. Drive Max. Una, angal Uma, angal. na balita. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Drive Max Capsule. Lalaking angat, tumatagal. Sa Drive Max Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, kandidato sa Pasig na si Ian Sia, nag-public apology na kasunod ng siping jokes sa solo parent. Omelec, binagpapaliwanag na ang kandidato kung bakit hindi ito dapat i-disqualify. Pananabunot naman ng ilang junior high school student sa kapwa nila estudyante sa Bagong Silangan National High School. Iniimbestigahan na ng DepEd. Pangulong Marcos, hindi raw na bastusin ng mga Pinoy sa sariling bansa para sa content ng mga dayuhan. DFA, kinumpirma ang pagkakaresto ng mga Pilipino sa China dahil sa pang-iispiya. At Senate President Escudero balak kausapin si Senadora Amy Marcos hinggil sa pag iisyo ng subpina sa mga hindi dumalo sa ikalawang pagdinig ng pag-aresto kay dating Pangulong Duterte. Drymax. Drymax, Vanita, Vanita. Buong puso. Kasama ang buong puwersa ng Brigada News, FM Brigada News FM Philippines. In the heart Of changing lives, changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Sa sama ang lakas ng Dry Max Plus herbal capsule at resistencia ng Power Cells herbal capsule. Ito am Dry Max, Brigada Balita Nationwide. Dry Max, Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News of Manila, heto na ang Drive Max Brigada Balita Nationwide. Araw po ng biyernes, April 4, 2025, kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Lay Bagyo. At Brigada Sheila Matibag. IMAX. IMAX. Brigada Balita. Nationwide. Nationwide. Nag-public apology na ngayong hapon ang kandidato sa Pasig na si Ian Sia kaugnay sa umano'y pambabastos nito sa mga solo parent. Sa isang campaign event sa Pasig kasi, sinabi nitong ang ambag niya raw sa mga solo parent na nalulungkot ay sumiping sa kanya. Inako nitong mali ang kanyang mga nabitawang salita at mali ang kanyang naging biro sa isang political setting. Nangako itong hindi na mauulit ang nangyari. Sana raw ay mabigyan pa siya ng isang pagkakataon At sa huli, sinabi niyang batid niya ang pinagdaraanan ng mga solo parent at hindi niya ito ginagawang biro. IMAX. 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 Samantala, pinagpapaliwanag na ng Commission on Elections of Comelec ang kandidato sa Pasig na si Ian Sia matapos ang viral na biro nito. Binigyan ng Comelec si Sia ng tatlong araw para magpaliwanag kung bakit hindi ito dapat maharap sa election offense o kaya'y ma-disqualify. Sabi po ng poll body sa pamagitan ng kanilang task force on safeguarding against fear and exclusion in elections o task force safe. Ang ginawang solo parent joke ni Sia ay hindi maganda biro at paglabaga sa anti-discrimination and fair campaign guidelines ng tanggapan. IMAX. IMAX. Nature wide. Nature wide. Tama lang umano ang ginawang aksyon ng COMELEC na magpalabas ng show cause order laban naman sa isang congressional candidate sa Pasig City na nagbitiw ng o nagbitaw ng biro sa mga single moms. Bastos daw kasi ang siping joke nito. Kaya hindi na dapat iboto ng mamamayan. May report si Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo. Brigada. <laughs> Minsan sa isang taon, ang mga solo parent na babae na nireregla pa. Nay, malinaw, nireregla pa. At nalulungkot. Minsan sa isang taon, pwede sumipingo sa akin. Yun ang interesado, magpalista na ho rito sa mesa sa gilid. Bastos, hindi nakakatawa at insulto sa mga kababaihan. Ganyan inilarawan ng mga leader sa kamera ang binitawang biro ng congressional candidate sa Pasig City na si Attorney Ian Sia sa isang local campaign sortie. Umanin ng batikos ang viral video sa social media na kinasangkutan ni Sia na hindi rin pinalampas ng mga kongresista. Sa online press conference ngayong araw, sinabi ni House Assistant Majority Leader Jude Asidre na mabuti na rin at naglabas ng show cause order ang Commission on Elections laban sa kandidato. niya pati ang paraan ng pagkakasabi ng abogado na hindi dapat sinasambit kahit na hindi eleksyon. Tama lang ho nabigyan ng karapatang uh, parusa kung meron man ang ati ito itong kandidatong ito hindi po pwedeng uh, uh, to take lightly no ang mga issues ng katulad ng rape katulad ng sexual innuendos windows uh, sa tingin natin eh hindi po na na narapat na ayon sa sa panahon ng eleksyon lalong-lalo o di kahit kahit hindi ho panahon ng eleksyon. Pinayuhan tuloy ni Asidre ang mga taga-Pasig na huwag iboto ang mga bastos, walang galang at ginagawang katatawanan ang mga babae. Giit pa nito, bumenta na ang mga ganitong klasing biro. Di man ako botante sa pasig, eh eh, ho natin iboto yung mga ganitong klase ng politiko. Yung bastos, yung walang paggalang sa babae, because there should be consequences for things like this. No? But more than that, no, ako sa tulang it's it's time that we do not normalize this even jokes no we do not normalize this language and these actions because sa so totoo dati na yan kumbaga sabi nga bumenta na yan dapat mas marunong na tayo sa pagpili sa klase ng leader na meron tayo Samantala, para kay Assistant Minority Leader Arlene Brosas, dapat na ipadisbar at idiskwalipika ng Comelec si SIA. May merito umano para madisqualifika ang kandidato at madisbar dahil sa paglabag sa sinumpaang tungkulin dulot ng immoral conduct. Nalulungkot naman si Deputy Minority Leader Bernadette Herrera na katatapos lamang ng Women's Month at gugunitain ang Solo Parents Week ngayong Abril kaya hindi dapat gamiting paksa at katatawanan ang mga naturang individual na nahihirapan sa buhay. Humingi na ng paumanhin si Sia sa isang press conference at nangakong hindi na ito mauulit. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaaminyo ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority. Frybacks. Right, Brigada Samantala, pinaiimbestigahan na ng Department of Education ang umano'y pambubuli at pananabunot ng ilang junior high school students ng bagong silangan National High School sa kanilang kapwa estudyante. Ang detalye sa report ni Brigada Jigo Studio, ibrigada mo. Brigada. Report. Galit at panggigigil. Yan ang nagireaksyon ng mga netizens sa viral video kung saan pinagtulungan sakta ng isang grade 8 student ng kanyang kapwa estudyante sa isang paaralan sa Quezon City. Sa videong ito, makikita na ilang beses sinila ng ilang babaeng estudyante ang buhok ng walang kalaban-laban na babae hanggang sa mapaupo at mapahiga ito. Sa isa pang video, sinubukan lumabas ng estudyante pero sinundan ito ng kanyang mga kaklase at muling sinabunutan at saka kinaladkad. Matapos mag-viral video, agad ipinag ipinagutos ng Department of Education ang agarang investigasyon sa umano'y insidente ng pambubuli. Inutusan ng DepEd ang paaralan na pabilisin ang investigasyon at magbigay ng kinakailangan suporta sa mga sangkot na estudyante. Nakatakda na rin ng isang pulong kasama ang Child Protection Committee upang matiyak na mabibigyan ng sapat na pagkakataon ang biktima at mga sangkot na estudyante na ipahayag ang kanilang panig. Ayon sa DepEd, Tututukan nilang insidenteng ito at magsusulong ng mga hakbang upang matiyak ang kaligtasan at proteksyon ng lahat ng mag-aaral laban sa bullying sa mga paaralan. Sa ngayon ay patuloy pang kinukuhanan ng Brigada News sa Manila ng pahayag ang pamilya ng estudyante. In the heart of changing lives ako, si Brigada Jigo Custodio ng 15.1 Brigada News sa Manila. The Music news authority mga kabrigada, may paalala naman ng palasyo sa mga vlogger Matapos nga mag-viral at maaresto ang Russian-American vlogger na si Vitaly Zurovitsky Dahil sa pambabastos nito sa ilan nating mga kababayan May report si Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo Brigada, Tiniyak ng palasyo na hindi hahayaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na bastusin ang mga Pilipino sa sarili nating bansa para lamang sa social media content ng ilang dayuhan. Pahayag ito ng Malacanang matapos ang mabilis na pag-aresto sa Russian-American vlogger na si Vitaly Zodorovetsky na inireklamo dahil sa pangahara sa ilang Pinoy para sa kanyang vlog. Yes, opo, nakarating po ito sa ating Pangulo kaya po uh, mabilis niya po itong uh, pinakilos ang ating uh, mga autoridad. Kaya po sa joint efforts po ng PNP, CIDG at ng Bureau of Immigration ay nahuli po itong agad si uh, Vitaly Dorovetsky. Dahil nga nakita po kung paano ito bastusin ng ating mga kababayan at hindi igalang kung ano yung batas natin dito. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, malinaw ang mensahe ng Pangulo na kailangang igalang ng mga dayuhan ang mga Pilipino at ang batas ng bansa. Alam niyo po, ang mga turista naman po, ang mga foreign nationals, ay eh, welcome naman po sa Pilipinas. Uh, pero hindi po ibig sabihin ito na kung welcome sila, eh handa na rin po nila na pastusin ang uh, mga Pilipino, ang kustombre po natin, ang, basta ang batas natin. Dagdag pa ni Castro, dahil nangaharap sa deportation ang naturang dayuhan, maituturing na rin itong persona non grata sa Pilipinas. Kaya paalala ng palasyo sa lahat ng content creators, dayuhan man o Pilipino, na maging responsable sa kanilang ginagawa at huwag gamitin ang panloloko o pambabastos para lang may maipost sa social media. So dapat magsilbing uh, aran na rin po ito, kung kayo man po ay content creator, dapat limitahan lamang po ninyo kung ano lang po yung nararapat. Dahil sabi nga natin, ang bawat na freedom, ang bawat karapatan, eh may kaakibat na obligasyon. Hindi puro karapatan ang dapat isigaw. Karapatan ko ng ganito, karapatan ko freedom of expression. Meron pong obligasyon niya na irespetuhin nyo rin kung ano yung karapatan ng kapwa nyo o ng bansa kung saan kayo nandudoon. Sabantala ayon naman sa Bureau of Immigration, aantayin muna nila ang resolusyon ng mga kinakarap nitong kaso sa PNP bago ito tuluyang ipadeport. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority. Right, Max. Nationwide. Nationwide. Pinatitiyak ng gobyerno ng Pilipinas sa China na mabibigyan ng sapat na due process ang tatlong mga Pilipinong naaresto sa China dahil sa diumanoy pang e Ngayong araw kinumpirma ni DFA Spokesperson Maria Teresita Daza ang pagkakaaresto sa mga ito. Aniya, dapat ay irespeto ng China ang karapatan ng mga ito alinsunod sa domestic law at Philippine-China, consular agreement. IMAX. IMAX. Brigada Bandita, Pinontra naman ng Philippine National Police ang babala ng Chinese Embassy sa kanilang mga mamamayang bibisita sa Pilipinas. Iginit e ang PNP na ligtas pa rin ang sitwasyon sa bansa at walang dapat ikabahala. Narito ang ulat ni Brigada Cath Austria, ibrigada mo. <laughs> kaliwas sa babala ng Chinese embassy na di umanoy unstable ang public security sa Pilipinas iginiit ng Philippine National Police na nananatiling ligtas at maayos ang sitwasyon sa bansa. Hindi rin umano totoo ang mga aligasyong madalas targetin ng mga operatiba ang mga Chinese nationals o ang mga establishmentong may kinalaman sa kanila. Naiintindihan natin yung mga advisory na nilalabas ng mga iba't ibang bansa kaugnay sa mga kanila mga sa kanila mga citizens po ang um, sinasabi po natin, ginagalang po natin na kanilang mga panawagan sinasabi lang po natin, ang PNP po ay mandated to serve and protect. Ibig sabihin po, lahat po ng tao na nandito po sa Pilipinas, ay po protection po ng Philippine National Police po. Nananatili pong kahimik at payapa at wala po na monitor ayon po sa last conference po na ginawa base po sa report ng ating Directorate for Intelligence po sa kabila ng babala ng embahada na nanawagan ng PNP sa publiko na patuloy na makipagtulungan at magtiwala sa mga otoridad upang mapanatili ang kaayusan at kapayapaan sa bansa. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa FAM Manila, The Music and News Authority. Samantala matapos hilingin na Sen. Marcos at Senador De La Rosa na isyuhan ng sabi ang mga opisyalis na hindi dumalo sa kanilang pagdinig Sen. President Escudero, target na kausapin ang mga ito hinggil dito Para sa detalye ng report Brigada Ann Cortez, ibrigada mo! target ni Senate President Cheese Escudero na kausapin sina Senadora Amy Marcos dahil nga sa hiling nila na kanyang permahan ang mga sabina laban sa mga resource speaker na hindi dumalo sa pagdinig na ginawa tungkol sa pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Pero paglilinaw niya, ang pakikipag-usap niyang ito ay hindi naman nangangahulugan na pipigilan niya mga ito sa kanilang nais o sasabihan niya mga ito tungkol sa dapat o hindi nila dapat gawin. Ayon kay Escudero, nais lang na makausap mo ito upang ipaliwanag ang sitwasyon at maging direksyon na kanyang tinatahak. At kung ano-ano nga ang mga rason kung bakit hindi niya o bakit niya gagawin ang isang partikular na bagay. Maalala matapos pakita ni Marcos ang kapal na sabpina na gusto niyang i-issue sa mga hindi dumalo ay sinabi nito na umaasa siya na mapiperma nito ni Escudero bagamat sinabi naman ni Escudero na hindi pa niya ito mapipirmahan habang wala pa nga resulta ng pag-aaral ng legal team ng Senado in the heart of changing lives. Ako si Brigada Ann ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News of 40. IMAX. IMAX. Brigada bandita, nationwide. Mga kabrigada sa pagdiriwan po ng buwan ng kalutong Pilipino o Filipino Food Month, binigyan din naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr ang kahalagahan po ng pagkain bilang bahagi ng kultura at pagkakakilanlan ng bansa. Sa kanyang talumpati sa Lucena City, sinabi ni Pangulong Marcos na isinusulong ng pamahalaan ang experiential tourism upang lalong ipakilala ang pagkaing Pilipino sa loob at labas ng bansa. Ayon sa kanya, hindi na lamang simpleng pamamasyal ang inahanap ng mga turista ngayon, kundi ang kakaibang karanasan sa mga lugar na kanilang binibisita. Paliwanag pa ng Pangulo ang pagkain na hindi lamang bahagi ng pang-araw-araw na buhay, kundi isang mahalagang instrumento sa pagpapalaganap ng kulturang Pilipino. Max. Brigada bonita. Major Masayang sinaksihan ng mga residente ng Sindangan, Zamboanga del Norte ang turnover ceremony ng kanilang pinakabagong healthcare facility na Sindangan People Super Health Center and Dialysis Unit. Ang nasabing healthcare facility ay sinuportahan ni Senator Christopher Bongo bilang bahagi ng kanyang inisyatibo na mailapit ang medical services sa mga malalayong lugar sa bansa. Giit ng senador mahalaga ang pagkakaroon ng accessible health care upang walang Pilipinong mahirapan sa pagkuha ng medical attention, lalo na sa mga liblib na komunidad. Tri -Max. Tri -Max. Brigada, Balita, upang kumpleto ang at mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News PH Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule. Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News PH Philippines in the heart of changing lives helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod, ako si Brigada Ley Bagyo. At Brigada Sheila Matibag. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News Cafe Manila, ang nag iisang The Music and News Authority. Authority. Brigada balita nationwide. Inyong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DriveMax Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DriveMax Herbal Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat tumatagal. ito ang makabagong tunay na radyo makabagong tunay na radyo angat sa musika sa at balita balita brigada news fm the music and news authority brigada in the heart of changing lives